FanateerBeach, Jubail, SaudiArabia. Isang paraiso sa gitna ng disyerto. Ito ang bubungad sa iyo pagpasok mo sa FanateerBeach, isang napakagandang tanawin na tila postcard sa ganda. Mapapansin mo agad ang malinis at asul na dagat, ang mga puno ng palm tree na sumasayaw sa hangin, at ang kaaya-ayang tunog ng alon na parang musika sa pandinig. Fresh ang hangin dito, preskong-presko at relaxing, bagay na bagay sa mga gustong magpahinga o mag-unwind mula sa stress. Bukod sa ganda ng dagat, pwede ka rin maligo rito, pero paalala lang, pinapayagan lang ang pagligo bago lumubog ang araw para sa kaligtasan ng lahat. Ang FanateerBeach ay hindi lang basta beach, ito ay isang destinasyon kung saan pwedeng mamasyal, mag-jogging, mag-family picnic, o simpleng magnilay habang pinagmamasdan ang sunset na tila isang painting sa kalangitan. Isa ito sa mga pinakapinong beach sa Eastern Province. Malinis, maaliwalas, at organisado ang paligid.